Nagagalaw ko. Nagagalaw. Akyat ba ako ulit? <clears throat> Nagagalaw ko. Ayan yung daanan ng tambo. Huh! Sana walang tao. Nagagalaw ko. Sayang.
Yes po?
Ang babae.
Ay, wala po ma'am. Offline. Sa ibang branch po.
Wala, patay tayo dyan.
Meron? Offline ma'am.
Ha? Ang layo naman sa Sucat.
Sucat po.
Malayo. Hanggang, hanggang hindi na mag-operate yung offline.
Maghapon mo.
Maghapon yan.
Sa ibang branch na lang kumain. Sila po, yung sir lang po magtatanong kung pwede na po.
Sayang.
Opo, may pila po tayo sa
Number one thousand
Ang init pa naman.
Mahaba yung pila natin sir.
please proceed to counter three.
Mahaba yung pila. Sir, may number na.
Number six thousand and four, please proceed to E
Mamaya pa, pag malog, papapasok.
Kuya, pa, ano po yung requirements para magpa-change ng seven?
seven. Number six thousand and four, please proceed to E
Ano yun?
Seven status.
seven.
Ano ma'am? Dala yung marriage contract. Oh, original saka Xerox. Tapos Xerox na dalawang kapatid I D.
Nakalayo ng tambo.
Kung willing ko, may pila.
Ano ko ba?
Mag-araw na lang, hintayin natin.
Layo. Diyos ko. Sarado. Wala daw ano. Ano ba yan? Sayang. Sayang ang lakad. Sayang ang lakad. Ay nako. Offline daw. Anak ng teteng. Sayang. Hmm. Alat, alat. Alat naman. Nakakainis naman. Sasakay na lang ako ulit papuntang Sucat. So, Sayang. Layo ko na. Ukay-ukay na lang muna tayo. Nakakainis. Let's use the other door. fifty percent.
Sa winner na ang
Ukay na lang tayo.
Makabayan, sumali na sa
On sale. Five.
Then you need a Bigatin sandwich. Lady's Choice Ham Spread. Made with real ham and farm fresh eggs. Maybe busog? Ready na? Starts at thirteen fifty pesos S R P. Big day, you need a Bigatin breakfast. Have a beaty, so sarap sandwich with Lady's Choice Chicken Spread.
Mag-ukay-ukay na lang anak ng tete.
Matanda na ako, kaya handa na ako magpaalam sa mamahal ko sa buhay.
Sarado yung S S S.
Bye, anak! Laro muna kami ng mga apo ko. Bye, mga mother! Ito na, ito na kayo.
Enjoy ang buhay, mapantay sa aray. Mix kalat. Lamang sa bisa para sa aray, bilang pa sa heart at bulsa. If symptoms persist, consult your doctor.
Yan, okay, okay, okay. three, four, one hundred. Yung sombrero, magkano?
Zero zero one seven series of twenty twenty-five. Drink responsibly. Gin is in. Gin Panalo sa One Ginebra Nation. Promo runs from March fourteenth to July thirty-first, twenty twenty-five.
R I
R D O H F D A C F R R unit number zero zero one seven series of twenty twenty-five.
Violet, ay blue.
Drink responsibly.
Kumusta po kayo? Si Sec Ted Herbosa po ito ng Department of Health. Ang rabies po ay nakamamatay. Kapag ikaw ay nakagat o nakagat ng hayop, agad na maghugas ng maigi gamit ang sabon at umaagos na tubig sa loob ng lima minuto.
Yung kulay white.
Matapos maghugas, magtungo agad sa Animal Bite and Treatment Center.
Selection salad.
Maging wais laban sa rabies. Isang paalala mula sa Department of Health.
Department of Health sa Bagong Pilipinas, bawat buhay mahalaga.
Wala kayong bra? Ah, walang bra.
Enjoy Barkada moments with the new Cornetto Apple Crumble Disc. Refreshing and creamy ice cream, crunchy white choco disc with speculoos, crunchy choco dip.
Polo.
Sarap ng Cornetto! Bili na! Take your Barkada moments to the top and listen to BINI's newest single with Cornetto Apple Crumble Disc. Ubong di nawawala. May bacteria at virus yan sa baga.
May discount ba? fifty percent.
Mag-Solmux Advance, magaling maglinis ng lungs, kaya mabilis magpagaling ng ubo. Solmux Advance, now in liquid. Resolve COVID phlegm in as fast as three to five days when taken three times a day. Carbocysteine plus zinc is generic name of Solmux Advance. If symptoms persist, consult your doctor.
Isang bansa, isang barangay. Number one.
Buna. Ay, may music.
Mga, mga sapatos. Ganda ng pagka-yellow.
Barangay L S ninety-seven point one. Forever na habang buhay pa.
Ang hirap kong bitawan kasi mahal kita.
six hundred.
Pero mas mahirap yata kung kakapit pa din ako.
six hundred eighty.
Ayaw mo.
Parang size ano to, seven.
Please don't try.
nine fifty-nine on the clock dito sa Talk to Papa. Kasama niyo pa rin, Papa Johan. And uh, Papa Ace, di ba?
Adidas, six eighty din.
Ako mga kapuso, ano na nga ba ang masasabi ng ating mga bida-bida patungkol sa kwento ng ating bida na si Chong?
Mm-hmm.
Comment po ha, babasahin po namin ang inyong mga komento.
Mm-hmm. Kasi ito nga, ating bida na si John.
Mas mura to kaysa online.
Nung meron minahal siya ng isang babae, kaso nga lang itong babae ito ay merong uh, naging anak na nung una, pero natanggap naman ni John. Kaya lang nagkaroon sila ng uh, problem itong mga nakaraang araw at uh, nagdulot na siyempre sa sama ng uh, loob, kumbaga sa galit.
Dami. Daming sapatos. Ayun, sandal.
Kaso ngayon, yung ating bida na, sige, umalis ka na. Parang uh, pinapalayas o pinapalayas ang ato.
Ito yung flat lang pang
Ito naman si uh, yung kanyang babae kinasama, nagtampo kasi buntis nga naman.
kulay black.
Eh, three months na nagdalo ng tao, syempre masyadong uh, uh, sensitive.
Sensitive, emotional, mga ganyan.
Mm-hmm.
Dami. fifty percent.
Ayun. So, parang kailangan sabi natin.
Mas mura dito kaysa online.
At nagalit talaga yung parents. Diba?
Oo, oh, na nga eh.
Kasi magagalit talaga yan eh. Kasi bakit mo pinalayas yung anak ko?
Mga mas mura.
Mm.
Topsider, oh.
Diba? Ito, basahin natin mga komento ng ating mga bida-bida. Sabi dito ni Alexa, sabi niya, nang dahil lang sa maliit na bagay, naghiwalay si Mama at si Papa.
Alice.
Seven years nang hindi ko nakikita si Mama bilang isang anak, gusto ko siyang makita. Alam ko, kuya, ganun din yung gusto ng anak mo na mangyari. Hahanap-hanapin ka ng anak mo, kuya. Kaya hanggat may oras pa, puntahan mo na. Ayaw ko maranasan ng anak mo yung naranasan ko.
Sana nga huwag. Sana.
Kasi lahat naman po mga kapuso, nagsisimula sa maliit.
Mm. Oo naman.
Diba?
<laughs> Pwede ba magsimula sa malaki agad?
five twenty.
Talaga. Maliit muna. Tapos nadagdagan na dadagdagan hanggang sa lumaki ng lumaki.
Oo. Mm. Mm.
Okay.
Okay.
Eto, ang sabi pa dito ni uh, Francesca, sabi niya, hindi pa naman huli ang lahat.
Sino pa? Oo.
Humingi ka ng tawad sa kanya and sa parents ng girl. Tsaka aminado naman, ikaw sa nagawa mo. Just accept na lang kung ano yung sasabihin ng parents niya.
Ano,
Or sasabihin
Mm.
nakate ano na ako.
niya, may pag-asa ka pa to win her back, to get her back home.
So, bumili para remembrance.
Oo. So, hintayin niya kung ano. Pero, puntahan talaga niya mamaya. Pag talagang uh, nakita niya na sincere yung paghingi niya ng tawad.
That's the right thing to Boom! Di ba? Hindi ko na kailangan patagalin pa.